Sa likod ng bawat sigaw sa kalsada, bawat tawanan sa hapon, at bawat alikabok sa paa, may mga larong bumuo sa ating pagkatao, Larong Pinoy. Larong 90, mga larong hindi lang pampalipas oras, kundi tagapagpanday ng diwa, tapang, at pagkakaibigan. Patintero, sa bawat guhit sa lupa, natututo tayong umiwas, umangkop, at tumakbo para sa layunin. Laro ng diskarte at bilis ng galaw at galing. Luksong Baka, hindi lang talon ang pinag-uusapan dito. Ito'y lakas ng loob, tiwala sa sarili, at respeto sa kakayahan ng katawan. Luksong tinik, bawat taas ng tinik ay pagsubok, bawat tagumpay sa talon ay aral, na kahit sa simpleng laro, may disiplina at dedikasyon. Chinese garter, dito nasusubok ang tiyaga, hakbang-hakbang, taas ng taas, hanggang sa ang galaw ay maging sining ng balanse at konsentrasyon. Siyato, dalawang patpat lang, pero puno ng tuwa at kompetisyon. Laro ng pokus at lakas. Parang buhay, kailangan mong tamaan ang pagkakataon sa ere. Sipa, isa itong sayaw ng sipa at hangin, tiyaga, tiyempo, at pulso. Laro ng puso, hindi gadget. Text, pogs, maliit man sa paningin, pero laman ng bulsa at pangarap ng bata. Laro ng koleksyon, bilis ng kamay, at palitan ng kwento sa bawat card. Trumpo, paikutin sa lupa, damhin ang galaw ng panahon. Isa itong simbolo ng pag-ikot ng mundo. Minsan mabilis, minsan mabagal, pero palaging may sigla. Saranggola, sa bawat ihip ng hangin, sa bawat layang lumilipad, naroon ang ating kabataan. Umaabot sa ulap, pero nakakabit sa lupa ng alaala. Basketball o larong buko, hindi hadlang ang kawalan ng court. Basta may bola, may tropa, at may rim. Kahit rim lang ng bisikleta, tuloy ang laro, tuloy ang buhay. Kadang-kadang, sa simpleng lata at tali, natututo tayong balansehin ang sarili. Sa bawat hakbang, kasabay ang halakhak at aral na hindi lahat ng bagay ay kailangang bago, basta masaya. Ito ang ating mga laro, ito ang ating ugat, ito ang kabataang Pilipino. At habang may batang tumatawa sa kalsada, hindi mawawala ang diwang ito. Larong 90s, Larong Pinoy, alaala ng isang simpleng, masayang kabataan.